Hello guys! For today's video po ay ipapakita ko sa inyo ang aming rambutan. Update po namin sa rambutan. Tara, let's go! Ito na nga po guys, yung ano, rambutan. Di po ba masama yung panahon guys? Ayan, naguhulugan po siya. Nahuhulog po yung kanyang mga bunga guys. Kaya po sinasabi ko guys na kapag ganito po na may mga parating na bagyo, ayan, nahuhulog po yung mga ano, yung mga bunga ng rambutan guys. Ayan oh. Yan, pero still meron pa rin naman po na natitira guys. Ayan, at ito na nga po, meron po siyang ano, meron po nga mga pahinog na guys, yan oh.
Wow.
Ayan, may mga pahinog na guys. Ayan, hindi ko pa siya nakuha guys, oh. Ayan, pero parang maliliit po yung bunga niya guys ngayon. Ayan, ito pa oh, yun. Ito meron pong nasa taas yan guys. Oh, yun, ayan. Pwede na yan guys. Pero hindi ko siya maabot guys. Hindi ko siya maabot. Ayan, may mga ano, may mga pahinog na guys na bunga. Yan. Yan, try natin yung iba. Pero maliit pa po yung iba eh. Pero ito, masarap po ito kahit na ano, kahit na maberde pa siya. Yan, try natin guys. Kuha tayo. Ayan. Ito na guys. Asa na yun? <laughs> Ayan, ito po. Ayan. Yan, tikman natin guys kung masarap ang bunga ng rambutan. Ayan, mag-green pa siya guys. Mag-green pa. Ayan. Wow! Ang sarap! Oh, tikman natin guys kung ano, kung masarap ito guys. Ayan, sana yun? Ayan, tikman natin.